Hello guys, good morning, magandang buhay. Nandito pa kala kami sa ano, uh, pet shop, no. Uh, nagpaano kami, nagpa-vaccine kami ni Doggy, ni Beluga, big boy, good boy. At saka tapos na pala, yon na. Uuwi na kami guys at iikot-ikot muna kami dito sa may daanan para daw makapagpasyal itong si Chubby Chubby Beluga. Ayan na siya guys. Oh. Tuwang-tuwa kaya yan siya pagka ano, nakasakay ng car. Tapos nandyan yan siya palaging nakaupo sa malapit sa bintana. Kas, kay mamintana man na siya, no. Magtanatanaw, mat, matuwa yan siya sa mga dumadaan, sa mga sasakyan, sa mga view, sa mga tao. Basta marami siyang makikita dyan. Kaya nga, mura siya correct na siya da, sa bintana, na bintana. Yan. Tuwang-tuwa yan siya guys. Yan ang pinakamasayang moment sa mga aso. Kapag kaigala mo yan sila, ay nako. Yun lang talaga, nakakaawa din kasi hindi pala sa lahat ng panahon dapat lang sila nakakulong sa bahay. Kailangan mo silang igala. Yun lang ang kasiyahan talaga nila eh. Yung makita nila yung ibang lugar. Marami silang makikita ng mga view. Tapos ang pag-aalaga pala ng aso guys, or kahit yung pusa, meron pala yan silang mga benefits na maibigay sila sa atin, nila sa atin. Kumbaga, ito ang mga iilan sa mga nabasa ko lang doon sa research. Ah, nagtatanggal pala sila ng stress, reduce stress and anxiety, depression, is loneliness. So, ibig sabihin, companionship nila malaking bagay or malaking impact sa atin guys. Encourage exercise kasi ano, nilalakad man natin sila sa isang araw, mga two or three times, depende sa atin kung ilang beses natin sila ilakad. So, encourage exercise and playfulness. So, talaga nga, naka-, nakikipaglaro yan sila guys. Magbitbit yan sila ng bola at dadalhin sa'yo para ihagis-hagis mo yan at anuhin nila, habol-habulin nila yan. Parang marunong silang magbabasketball guys. Ma- mabilis silang makahuli ng bola pag ihagis-hagis mo yan. 'Di ba? Parang exercise ka na rin talaga mentally, physically. And even improve your cardiovascular health. So, napakali- napakalaking bagay kung totoo man itong lahat na pinagsabi ayon sa eksperto ng mga doktor about sa aso. Yung mga vet, veterinarian.
Eh, biro mo naman kung cardiovascular health pala sila, nag-improve sila. So, ibig sabihin, talagang halos lahat dapat pala merong alaga, kahit man lang pusa, no? Or, oh, yun na nga, aso. Pero para sa akin, yung aso versus doon sa pusa, pareho lang din talaga. Pero about naman sa mga gagastusin is mas more expensive or costly ang mag-alaga ng aso. Kasi kailangan mo yan silang i-, ipunta talaga sa isang doktor para mag-vaccine or may check-up yan sila palagi. Hindi naman buwan-buwan, depende sa ano, yung schedule ng doktor or minsan kasi halimbawa para silang merong nag-stomach upset sila, kailangan mo yan silang dalhin sa doktor or minsan hindi sila kumakain, ganun. Kailangan mo rin talaga yan silang dalhin sa doktor. Parang, ah, parang tao na rin sila na talagang i-guide mo sila or ang pag-alaga mo sa kanila is like tao ang treat mo sa kanila. Tapos, syempre, yung sa pagkain nila, kailangan tingnan mo rin kung ano yung kinakain nila. Dito kasi sa ibang bansa, ganun sila. Yung mahig-, mahigpit sila sa pagkain. Pero doon naman sa lugar natin sa Pinas, kung ano-ano lang pinapakain natin, di ba? Pero dito ang aarte nila, guys. Kailangan talaga may dog food. Kailangan yung pagkain nila is walang buto. Pinapakain ko sa alaga dito is ano talaga, breast or liver. Para siguradong wala yan silang buto. Minsan din tuna. Ganun yan sila kapalangga. So, yun na nga guys, no. Dapat pala may alaga tayong pusa man or aso. Pero, yun, depende sa'yo kung kaya mo namang mag-alaga ng aso. So, aso na lang alagaan mo kasi mas enjoyable kaysa pusa. Uh, dogs can also help humans navigate their world. They help guide people who have lost their sight. Ah, talaga nga kasi ano eh, yung halimbawa hawakan mo lang yung aso, di ba? Parang sila na yung nag-aano sa'yo, nag-guide. Tapos, pets may also dis- decrease stress. Yun nga, improve health, heart health, and even help children with their emotional and social skills. Kasi nga, halimbawa, may mga bata na para silang lonely or parang nag-iisa lang. Tapos nakipaglaro din sila sa aso. So parang na, na, na-boost yung emotional nila kasi napapatawa ng aso ang mga bata na merong uh, loneliness or parang sad sila. Parang i-comfort din. At saka bukod pa doon guys, ang loyalty ng mga aso is ano talaga yung super, super kaloyal sila sa mga owner. So hindi mo yan mababayaran kasi sila yung pag-alis mo, parang may ano sila, nag-alala sila sa'yo. Tapos nung pagbalik mo, sobrang tuwa talaga nila yan guys. Kaya nga ako, kung mag-day off ako, tapos nung pagbalik ko, alam mo, hindi talaga siya mapigil-pigil sa sobrang saya. Kung ano-ano nila yung pinagawa niya sa mukha ko, lahat-lahat na lang talon siya ng talon sa sobrang niyang saya na nakabalik pa ako. Ganon sila kasaya guys. Yung simpleng kasiyahan lang meron sila. Pero impact, tagos sa buto ba kung makita mo sila. At ayon pa sa ano, sa benepisyo doon sa Google, ang dog owners daw ng mga aso is naglo-lower ang blood pressure nila.
Come here, come. Asan na yung, where is the ball? Huh? Give me. Where is the ball? Uh, the green one or the the bones, the green one or the blue one or the pink.
Tapos, nag-improve ang response sa stress.
Your you think your favorite is pink?
Improve uh, is responses to stress.
<laughs> Uh, mm,
So, ibig sabihin, malaking bagay din ang mag-aalaga tayo ng aso. So, ito ngayon pala yung si doggy ko. Nandito siya.
I love you, boy.
Nagpapa-comfort siya sa akin, guys.
Good boy.
Gusto kasi niya, palagi niya akong nakikita.
Good boy.
Ayan.
Good boy.
Tapos hanggang sa magpamasahe man to.
Good boy. Good boy.
Nagkunwari lang naman to siya, nagpalapit-lapit sa akin.
Good boy.
Hihiga na yan siya. Ayan.
Good boy.
Tapos hanggang sa gusto mo yan sila, paborito nila yung masahiin mo yung ano nila, yung tiyan.
Good boy. Hoy. Good boy. Good boy, good boy.
So yun pala guys, no. Thank you for watching.
Good boy.
Ingat tayo palagi.
How are you, good boy?
Salamat sa mga suporta guys. Merry Christmas in advance.
You want? You want massage?
Enjoy and bawal ma-stress.
You want massage?
Kahit walang pera, bawal ma-stress.
You want massage? You want massage?
God bless us always. Merry Christmas in advance and happy, prosperous New Year.
Ah, ayan. Naglalambing to siya, no? Naglalambing ang pus, ang aso.
Thank you.
Ayan.